To thank my wife. Dito ka, please, madam. <laughs> To my wife, to my Mary, going back to what Father Caluag had said, I think being able to tell this story is a gift. And sharing it with millions successfully fulfills a mission. And fulfilling this mission with you is something that I will always cherish forever. At tingin ko, hindi bihirang mangyari sa isang lifetime na magawa ito together with a partner on and off screen. Kaya maraming maraming salamat sa iyo. Thank you for doing this with me. Thank you for the talent that you have given. Napakahusay. And I love you. I love you, my Mary. I love you.
Uwi na po kami.
Pero hindi, isa pa na lang, bilang panghuli, gusto ko sana magpasalamat sa pamilya ng lahat ng tao dito. Kasi pinahiram nila kayo sa amin, sa proyektong ito, sa isang napakahalagang panahon. Thank you. Please thank your families, hug your families, at pakisabi sa kanila na, alam niyo, oras, sinasabi nga natin sa pelikula, mahalaga yan, hindi na natin mababalikan. Pero siguro dahil sa dami ng buhay na na-touch natin, eh kahit papano naging sulit yung oras na yon. Personally sa amin, tuwing umaalis kami ng bahay dahil halos araw-araw kami nagtatrabaho, yung mga anak namin nagtatanong na, bakit parati araw-araw kayo umaalis? And it is my prayer that someday, pag napanood talaga nila ng buo ito at maintindihan nila, maging proud sila sa ating trabaho, sa trabaho na ginawa natin. Dahil sobrang proud po ako. Sobrang proud kami dito sa Project Rewind na lahat, na binuo nating lahat. Kaya maraming maraming salamat. And to your individual missions, kung ano man yan, right after this project, kung sa industriya man ito, kung saan man, please know na mahal na mahal namin kayo. And whether you like it or not, naging bahagi na kayo ng buhay namin. Naging bahagi kayo ng puso namin dahil sa project na ito. Maraming maraming salamat muli.
Wala na masabi si Mario.